Hello mga kabay Totords, mapagpalang araw po sa ating lahat.
Mahal gyapon.
Yun, uh, nandito pala tayo ngayon sa, ano, sa Pagadian Fishport. Bali dumaong na naman kasi yung isang service mga kabay totords, no? So bali nakadalawang ano lang din, nakadalawang storage. Kaya nandito tayo ngayon. Uh, try nating mag-ara, mag-angkat mga kabay totords kung kaya yung presyo, no? So yun, uh, nilap, nilapitan natin dito mismo sa, ano, sa service ngayon. Tapos tingnan natin kung ano yung mga klaseng isda mga kabay totords. So andyan na din si Missus sa ano, sa bangkayang nakaupo na yan, yung kulay red mga kabay totords, no? So tara mga kabay totords para mas malapitan talaga natin yung isda. <laughs> Tapos ito na nga mga kabay totords, no? So mix yung isda. Grabe, napakaganda pa rin mga kabay totords, oh.
Samson Samson ba? Nga naman, may views.
Marami ding mga ano, mga yellowfin or karaw. Yun, no? Bali mix, no? May gutob. Mga pirit mga kabay totords.
Yaw.
So maraming mapagpilian na iba't ibang klaseng isda, no?
Angay mga
So bali yan mga kabay totords, yun na uh, lagi kong sinasabi, pag kulay green or kulay blue yung ano, yung kulay na yan, o light blue ba yan mga kabay totords, na pinaglalagyan ng mga isda.
gagmay.
So bali na i-display yan doon sa fish, uh, sa main, sa displayhan ng fishport mga kabay totords. Ayun, oh, grabe, dami mga yellowfin, oh. Yung iba mga maliliit lang mga kabay totords, no?
Wala ni kabakag tords.
Yun, oh.
Diba?
So bali hiniwalay nila yung ano, sinisiparate nila yung mga maliliit, tas yung mga yellowfin na mga malalaki mga kabay totords yan.
Yaw.
Yun, no? Iba't ibang klaseng isda. Grabe, mas maganda pa to sa nililigawan mo mga kabay totords, yun, no? Wow! Grabe, oh.
Walay walay pandawan.
Sus. So bali yung ano pala, ma medyo mahal ngayon mga kabay totords. Bali yung isang box ngayon dito, uh, bali eight five, no? Sakto lang din naman mga kabay totords, gawa nga ng uh, ang laman kasi niyan, uh, aabot ng sixty plus na kilos mga kabay totords, no? So ngayon kasi walang ano, walang ibang daong, kaya yan lang yung ano. Ito lang yung nag-iisang service mga kabay totords na dumaong ngayong araw na to. Kaya medyo mahal, no? Tas marami din, mas sobrang ganda rin naman kasi ng isda, yan, no? Kung mapapansin nyo mga kabay totords, so makikita nyo, oh, grabe. Labas kaayo ba? Kaya napag-usapan namin ni Missus mga kabay totords na hindi na kami mag-angkat, no? Kasi uh, tumawag din kami doon sa pinagde-delivera namin, uh, doon sa ano, doon sa malayo, sa ibang lugar. Uh, mahal nga, pero nga lang mga kabay totords, hindi natin alam kung maubos, no? Kahit forty boxes yung kukunin natin, baka hindi maubos mga kabay totords. Baka malugi pa tayo, no? Kaya napagdesisyon na namin na hindi lang muna kami aangkat ngayon at hindi kami bibiyahe mga kabay totords.
Ganun talaga yung diskarte nun. Uh, bago ka umangka, tawagan mo muna yung pagdideliveran mo kung sakto ba o tama ba yung ano, uh, presyuhan doon. Kaya para hindi tayo malugi mga kabay totords. Uh, kawawa tayo pag lugi, no? Grabe.
Ngumpra ka ba eh?
Malaking mawawala sa atin yan mga kabay totords. Malaking pera niyan, you know? Yun na, uh, kaya mas mainam na lang, uh, hindi na kami angkat. So yan mga kabay totords, oh, uh, pang display. Pang display yun sa Fishport, no? Tapos ngayon naman, uh, try natin pasukin yung, ano, yung kusina kung ano yung niluluto nila mga kabay totords. So tara, no? Ano muna, Tords? Unang bugas, Tords?
Natakilid ba?
Ah.
Paano mo?
Ah, kaya pala.
Yes, sir.
Kaya pala natapon, Tords.
Ay, hindi yan sinasadya. Hindi yan.
Uy, Tords. Oh, ikaw dito pugong na, Tords. <laughs>
Sino na ba yan?
Yeah, ano.
Di mo malimutan kung kailan.
Eh, ah, lain, lain mo itong kakanta.
Muna, lahi ito, lahi.
Lain po nga lyrics ron, sige.
Lahi. Ayan, ayan, ayan.
Yeah.
Ayan, ayan, ayan.
Ah.
Oh, lolo, di ba pakay? Tok. Ay na. Wa hindi ko kasabutan.
<laughs>
Uy, paliw kong trapo eh.
So tara mga kabay totords, uh, labas na tayo, no? Uh, silipin na naman natin ulit. So grabe, oh, makikita nyo mga kabay totords, grabe, napakadaming tao. Yun, oh, bali nag-aabang yan. Bali bibili yan mga kabay totords.
Eh, eh.
Tapos yung iba, uh, ano, uh, ang tawag kasi sa amin yan, uh, niid ba, naniid. Kung makakamura sila mga kabay totords, no? O makaka-discount. Bira na, Tords.
Hoy.
Na, yun.
Makuha lang ko koy ha. Mangan na mangan. Ibalik lang itong kondre ko kaya to ang tangan na to nagtuyo koy ha.
Mangan na, mangan.
Oh, pwede.
Oh, wag wag ka lang malain sa ko koy ha.
Uh, ah.
Ka may tablig dito.
Mana ko anay gini ha.
Bukas ko eh.
Dami as pinarito.
Third. Makan na third.
Na, no, yan ako to sir, busog pagay ko.
Abi tuyo, abi tuyo. Kanang itong na tuyo ha. Sabi green.
Sabi na diri ka tambay-tambay tords, kay lami view di oh. <laughs> Yawa, yawa, okay gid eh. Yang mga bangka na yan ng mga maliliit mga kabay tutors, mag-aabang yan, no? Bali manghihingi yan ng pang-ulam daw. Yan. So kaya andyan sila, nakaabang. Tapos dito naman tayo banda mga kabay tutors yan, no? Bali hiniwalay nila. Gaya na sinabi ko kanina, hiniwalay na yung mga yellow fin, yung mga maliliit mga kabay tutors, hindi nila sinama sa buy box, no, na may bibili at at yung pang-display. So grabe talaga. Hanggang ngayon mga kabay tutors, napakaraming tao pa rin nag-aabang. Grabe.
Uy.
So dali oh.
<laughs>
Yung iba nga mga kabay tutors, umakyat na eh.
Mura ni Tords, unya nang
<laughs> Uh, para sila talaga yung mismong mamili mga kabay tutors.
daga naghalin.
Pero bawal yun ha. Hindi pwede nga akyat yung mga buyer, no.
Sige maligya no.
Bawal yun. Magagalit yung may-ari niyan mga kabay tutors.
Yung bitara gid ang
Dapat yung mga tauhan lang.
<clears throat> Hala. Luya ko siya to siya to Tords. Okay na boss.
Okay na, boss? Hoy, TikTok, mga naka.
Makan.
Ah.
Kada, kada, kada.
Sabaw.
Kaya,
Koy, koy. Am am. Itong patol koy ha, koy. Eh, Patay dito ka sa luyo, koy, para way samok kay koy. Koy. Na, bisko pag kayo dito, koy.
uh.
Tamo kay ka ha?
Oh. Panapanahon ng pagkakataon,
Bone.
may babalik ba ang kahapon?
Kini. Taas sa review sa kuan ba?
Natatandaan mo pa ba
Ah, balikan, balikan kay busy kayo.
tayong dalawa'y unang magkita?
<laughs>
Panahon ng kamus.
Grabe, no? So busy-busy pa rin yung mga ano, yung mga tao sa lansa mga kabay tutors, oh. Sus, grabe. Ang dami nila, no? So kanya-kanyang ano, ah, kanya-kanyang diskarte sila mga kabay tutors, kanya-kanyang pwesto din, eh, no? Grabe, napakadami din naman ng isda. Iba't ibang klase, no? Mix. Yan yung maganda mga kabay tutors. Mix yung isda. Ay, stol. <laughs> Nawala lagi si Pogi, Tords.
Ay, dari to.
Ay, apa na day?
Loading oh.
Dili siguro. Mahal pa man.
Mahal na. Ay, isa.
Narag mga shit.
Presyo ganiya ba?
Ha?
Ay, kinom ni.
Ah, basin. Ah, lain eh. Ocho medium to kaniya?
Sodos ni.
Sa media man to.
Kini ocho jis?
Sodos.
Ocho dos? Mahal gihapon pa.
Eh, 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 kapin.
Ilan daw ng burikat pa?
Five.
Ha?
Five ang dagko. Four five, oh. Four five ang kwan. Gagmay. Tambol. Onel,
Yung tiki ba? Pila to ni?
Four five.
Ha? Pilay. Ano kayo? Masyado naman ko pag-at.
Ah, daot pa sa naong. <laughs> Klaro kasi kamera, Tords. Daot pa. <laughs> Isa pa, Tords.
Pre, terso pre, pre. May terso. Kurang. Ay, kabagyan ng liri. May okay ng liri, pre. Eh, ano lang si tarong?
Kini?
Wala man kana ko mangayo nga naamay.
Pistol, sorry, sorry.
Tapos patag ingna pa ko daon say kung say answer po daon sa di man ta makakuha ni style ni.
Ana,
Isda. Di man ta ka isda ni.
ana din na dito. Uloy king uban gani.
Time na ko gamay bi. Kaya ko bikuan ha.
Oh.
Liyan ako niya. Sunod na ako kay dili na mahakon dalon. Ingani na.
Sige, sige.
Ista to dong, koy.